Bandang Quezon Province naman tayo, subukan naman natin ang kanilang masarap na panghimagas, ang pasulbot. Tara! Ang una natin gagawin ay gagawa tayo ng galapong. Para makagawa ng galapong, kailangan natin dito ng giniling na malagkit na bigas. Itong giniling ko ay kalahating kilo, tapos uh, tubig isang tasa at sangkapat. Ayan. Tapos halu-haluin lang natin itong mabuti. Ayan. Gumamit na ako dito ng aking kamay pero malinis yan. At maghuhulma na tayo dito gamit ang aking kutsarang panukat. Ayan, bilog-bilugin lang natin ito. At uh, ipapatag natin pa ganyan. Mabilis lang, para lang din tayo ditong gumawa ng palitaw. Nakagawa ako dito ng tatlumpung peraso pero depende yan. Pwede nyong liitan para mas madami siya. Ito sa akin medyo malalaki eh. Gagawa na tayo dito ng latik. Kailangan natin dito ng isang tasang gata. At kapag ka okay na, hanguin na natin ito. At itatabi lang natin sa parehas na kawali. Maglagay na tayo dito ng tatlong tasang gata, isang tasang asukal at isang tasa naman ng peanut butter. Ayan, halu-haluin lang natin itong mabuti. At pwede na natin ilagay yung ating mga nagawang galapong. Ayan. Parang sa palitaw lang din. Pero ito, ah, sa palitaw kasi di ba tubig yun? Ito naman ay may, may sauce siya. Ayan, papakulan lang natin to ng mga walong minuto at pwede na natin ilagay ang ating sago. Hanggang sa lumapot-lapot na, ayan, pwede na yan. At ayan, handa na ang ating pasulbot ng Quezon Province. Tara, titikman na natin. Maglalagay ako dito sa taas ng latik. Ayan, sarap.
Latik, ayan, oh. Mm. Mm. Sarap. Mm. Sarap niya. Hindi naman ang mga bibe. Gutom ba kayo? Mangingitlog kayo? Hindi nyo. Sarap guys, kaya subukan nyo na rin. Madali lang naman yung paghulma-hulma lang yung medyo matagal. Mm.